Swertihan ang makahanap ng dakila, parusa at pahirapan kapag bigla kang nilayasan. Wanted, perfect yaya. Akala nyo kilala nyo na lahat ang miyembro ng Team Kramer? Pwes, sino sila? Si Red, sina Yaya Josie at Yaya Jenny. Ang dalawa sa pinakapinagkakatiwalaang kasambahay ng Team Kramer.
Do you love your yaya?
Yeah.
Mahigit isang taon nang naninilbihan sa kanila si Jenny. Habang si Josie, mahigit isang dekada na.
Pinanganak siya, siyempre andito ako. Pag nanganak si Ma'am Chex, kahit na unang labas ng bata, wala naman ako doon, kinabukasan tinatawag niya ako.
Kahit 1 year pa lang ako mahigit, super close na.
This is my little girl. Yan.
Yaya pa raw noon ni Cheska si Yaya Josie.
Knock, knock. Ano nga, who's there?
All around pagdating sa bahay. Pero ang kanya raw talagang specialty, pagluluto.
Pag hindi masarap yung niluluto ko, sinusulatan ako ni kaya hindi masarap yung pagkain. Pero pag masarap din niya ako sinusulatan.
Si Jenny naman, inirefer ni Yaya Josie. Magbilas silang dalawa. Si Jenny ang nakatoka kina Scarlett at Gavin.
Nakipaghabulan siya, nakipag-wrestlingan siya kay Gavin, bugbugan sa dalawa ni Gavin.
Nakipagbulan. Bugbugan.
Pero may isang bagay raw na talagang hirap sina Josie at Jenny sa mga chikiting nina Doug at Cheska. Nosebleed sa Inglisan!
Kahit paano kaya naman eh. Eh kasi halong Tagalog nga lang, naiintindihan naman nila eh.
Paano pahinging sample?
Naintindihan naman po nila. Sample.
Huwag na ako, siya na lang.
<laughs> Bakit ako?
Tagalog time! Mahal na mahal kita, Yaya Jo.
Yes, I love you also!
Para po din mas madali, tuturuan namin sila magtagalog.
Para ano lang, kasi magturuan na lang kami.
<laughs> Tuturuan nila sila magtagalog. Tapos, syempre, na-adapt din namin yung pag-i-English nila. So, parang tutulungan lang din kami.
At dahil pamilya ang turing ng Team Kramer kina Josie at Jenny, aba, kasama sila sa biyahe ng pamilya.
Siyempre nakipasalamat sa kanila dahil talagang guminhawa ang buhay ko, siyempre. Kami mag-asawa nandito. Yung mga anak ko, pinapatuloy nila rito. Pinag-aaral nila yung anak ko. Tapos, kahit paano yung lahat ng grasya eh, kahit paano hindi na kami naghihirap ng mag-asawa ngayon.
May luha na gilid.
Na-solve namin bawat problema namin, di ba? Kasi mahirap ang buhay talaga noon araw. Kasi ngayong panahon ngayon.
Thank you, Yaya Jo, for taking care of us and Yaya Jen and Yaya Jean and everybody. Yeah!
Ayon kay Cheska, sa hirap kumuha ng mapagkakatiwalaang yaya at kasambahay sa panahon ngayon, malaki ang pasasalamat ng Team Kramer kina Josie at Jenny.
The mere fact na pinagkakatiwalaan namin na alagaan ninyo yung mga anak namin, that means something, diba? So ano ba naman yung makasama namin kayo sa Sa pagta-travel namin, kung kumain man kami sa masarap na restaurant, kasama rin sila.
Does she hurt you? Does she take care of you?
Take care.
Kasama ka ba sa mga gumagapang ngayon? Makahanap lang ng yaya o kasambahay. Marami raw kasi sa mga namamasukan, mas ginugusto ngayong mag-abroad para sa mas mataas na sweldo.
While parehas ang functions ang domestic worker dito at sa abroad, mas malaki ang kikitain nila doon. Pero yun nga lang, yung social cost talaga dahil mahihiwalay sa pamilya.
Ngayon, meron ng mga agency na ang trabaho lang maghanap ng kasambahay.
Marunong po ako mag-alaga ng bata.
Magbantay po ng matanda.
Magluto, laba, plancha.
Kwento ni Archie, naging personal daw niyang problema ang paghahanap ng kasambahay noon.
Napunta kami sa isang agency and then I realized na medyo maraming mga loophole sa processes. Magbabayad kami ulit ng agency fee, tapos walang mga supporting documents. I talked with my wife kung kampante ba tayo. That's why we decided sa wife ko, why not, set up the same business.
Masusi raw nilang sinasala ang kanilang mga aplikante.
Number one is sa health, na minimize natin yung dahil comprehensive yung medical screening natin. Tapos lahat ng mga screening processes natin, yung character reference okay na. So they can be deployed as early as in a day or two or three.
Para naman sa mga naghahanap ng kasambahay, ang one-time agency fee, 12,000 pesos. At ang magiging sweldo ng mga kasambahay, 5,000 pesos minimum. Isa sa mga umaasang makakakuha ng trabaho rito, ang tubong Butuan na si Gemma.
Nag-a-apply po ako bilang isang katulong po dahil gusto ko pong matulungan yung pamilya ko po, lalo-lalo na yung nanay at saka tatay ko po. Kasi matanda na po sila. Kailangan po nila ng pera.
Sa loob ng 10 taon na pamamasukan, hindi raw naging madali para kay Gemma ang mapalayo sa kanyang pamilya.
Tapos yung tatay ko po, ay ayaw sana niya akong pumunta dito kasi wala kasi siyang kasama at saka tutulong sa kanya sa pag-alaga ng kalabaw, sa tindahan. Pero sinasabi ko sa kanya, ilang taon lang po, Papa, uuwi na ako.
Pangarap daw talaga ni Gemma na makapag-abroad pero mahina raw ang kanyang baga.
Kasi pipilitin ko naman, eh, ayaw naman ng Diyos. Parang sa Manila lang yung future ko siguro, swerte. Eh, tinanggap ko na po.
Dito naman sa Bulacan, ang takbuhan sa mga nangangailangan ng kasambahay, hindi agency, kundi ang Castro family.
Mas gusto ko na lang po yung refer-refer lang na mamasukan kaysa sa agency kasi pag sa agency madami pang gastusin.
Bukod kay Bea, namamasukan din bilang kasambahay ang iba niyang mga kamag-anak at pang all around daw sila.
Kami po yung pinipili kasi alam na nila na sanay na po kami na sa gawaing bahay.
Pero syempre, sa pagkuha ng yaya o kasambahay, kailangan ng karampatang pag-iingat. Sa kuhang ito ng CCTV, makikita ang isang yaya na walang habas na sinasaktan ang kanyang alaga. Sa una, aakalain mong pinapatulog lang niya ang bata hanggang lumalakas ang pagtapik. Bigla pang kinurot ang bata. At sinundot pati mata nito. Hinampas pa ng yaya ang bata sa dibdib. At hinatak, kaya panay ang iyak ng bata. Ang nanay ng bata sa video, si Rachel, halos magunaw daw ang kanyang mundo nung napanood niya ang ginawang pagmamalupit ng kinuha niyang yaya sa kanyang anak.
Parang paranoid ka, nagtatawag ka ng tawag, ganyan. Kahit natutulog siya, tumitingin ako sa CCTV.
Agad nilang ipinabarangay ang yaya. Pero pagkatapos ng nangyari, hirap na si Rachel na magtiwala pang muli sa mga kasambahay. Sa kasalukuyan, ang nag-aalaga ng kanyang anak, ang dati pa niyang yaya.
So ang natutunan ko ngayon, yung talagang humingi na ako ng psych test. Tapos bini-verify ko na yung mga government, yung mga documents like police clearance, barangay clearance.
Sa panahong marami sa atin, kailangang pagsabayin ang pagtatrabaho at pagpapatakbo ng tahanan, malaking tulong ang mga yaya at kasambahay. Kaya napakalaking swerte at biyaya kapag nakatagpo ka ng dakila.